Ayan na, lantakan na natin itong banana raspberry smoothies. Ayan oh, tingnan nyo oh. Ang sarap. Tikiman time. Yummy! Hello, hello mga Mars! Welcome back sa aking kusina. Ngayon ay gagawa tayo ng banana raspberry smoothie. So, itong mga ito, yung saging na galing kay Mr. Bean, pinrosen ko, ayan. Tapos itong raspberry na pinilian natin, na galing kay Mr. Bean, pinrosen ko din. Tapos may gatas tayo, may yogurt, at ang aking pampatamis ay stevia. So, hindi tayo gumagamit ng asukal. So, kaya stevia ang gamit natin. Ayan, ilagay lang natin itong gatas. Tapos, lagyan natin ng yogurt. Kung wala kayong yogurt, <laughs> kung wala kayong yogurt, kahit gatas lang mga Mars, solve na yan. Tapos, lagyan natin ng saging. Ayan. Frozen. Kailangan frozen. Ito, hindi mo kailangan lagyan ng hindi kailangan lagyan ng yelo kasi frozen na lahat yung ating ingredients. I mean, yung saging tapos yung berries. Okay lang, pag saging lang mga Mars, ang sarap din. Tapos lagyan natin ng berries. Ayan. Oops. Ayan. Asan ang takip? Nakalimutan. Ito ang takip. Ayan. Tapos takpan natin. So, ito kasi frozen siya. Kailangan haluin mo ng haluin para mag-circulate ba yung ano, yung saging mapunta sa ilalim ba? Ewan ko. <laughs> So pagka ganyan na hindi siya nag-circulate, inahalo pa lang yan siya. Haluin lang natin. Ayan, oh. Haluin natin siya. Tapos, i-blend lang. Ayan. Ayan. Mukhang masarap siya. Masarap to pag summer.
Haluin natin. Mas maganda kung ano, kung tawag nun, hindi dikit-dikit yung saging. Kaso tinamad na akong hiwa-hiwalayin lang sila kasi mag-blend din naman yan eh. <laughs> Ayan, so medyo na-blend na yung iba. Lagyan na natin lahat yung natitirang berries tsaka saging. Ayan, lagay ko na yung saging. Ayan. Tapos haluin lang natin. O, diba? Tingnan niyo mga Mars, oh. Oh, para ka na may ice cream. Hindi mo kailangan ng yelo. Ayan. Tapos masarap din mga Mars, saging lang. Tapos lagyan nyo ng, kung may coconut milk kayo, saging, coconut milk. Tapos lagyan nyo ng peanut butter. No, para na kayong nag-Jamba Juice. Ayan. Masarap yung ano eh, banana peanut butter ng Jamba Juice. Parang Jamba Juice na siya. Pakita ko sa inyo. Next time, ang recipe na gawin natin ay saging na may peanut butter. Kahit walang yogurt mga Mars or gatas lang ilagay nyo. Solve na yun. Huwag nyo lalagyan ng tubig.
Ayan. Oh, sarap. Tapos, isang scoop lang ng stevia. Kasi matamis na yung saging natin. Isang scoop lang. Kung may stevia kayo, yun ang ilagay nyo. Asukal. Ayan, asukal ilagay nyo. Tawag na? Depende sa panlasa nyo kung gusto nyo ng matamis or ano. Ilang tablespoon ba ilalagay nyo. Ayan. Ayan. Sarap na. Oh my God. Good na good. Ayan. Oh, ayan mga Mars. Oh, tips ko sa inyo. Pag marami kayong saging, maraming saging, i-frozen. Lagay lang sa freezer. Tapos, pag nag-frozen na, may blender kayo. Yun, hindi nyo kailangan ng yelo. Tingnan nyo naman, oh. Oh, di ba? Mas masarap pa to sa ibang nagsishake. Kasi yung ibang nagsishake, nilalagyan nila ng yelo. So, tatabang. So, ang mangyayari, ng mga nagbebenta ng nagsishake, ay lalagyan nila ng maraming asukal. O, di ba? E di, na-overload ka sa sugar. Kaya, yun ang gagawin mo. Para hindi masyadong marami yung sugar na makukonsume. Pure na saging. Pure na saging. Tapos gatas, kung may gatas kayo, ayan. Kung may cream kayo, sosyal, o cream, o yogurt, ganun. Ayan lang. O, ayan. Thank you so much, mga Mars. Sana po nag-enjoy kayo sa aking kusina. Bye-bye!